Hello sa inyo mga kabayan, kamusta po kayo? Kayo ba nakapagtanong na kung halimbawa dito nililitis yung kaso ni Duterte, mga kaibigan? Kayo, sagutin nyo kaya mga kaibigan. Paano kung dito natuloy yung kaso ni Duterte? Ano ang mangyayari doon sa mga biktima at mga iba pang mga, alam mo yun, na nag-file ng kaso sa kanya? Ano kaya sa tingin nyo mga kaibigan ng hahantong ano? <laughs> Vice Mayor ang anak, may mga congressman, Vice President ang anak, maraming Kakampink senators. Ano mga kaibigan ang hahantungan ng kaso ng mga mahihirap na, alam mo yun, naghahabol ng hustisya sa ginawa niyang war on drugs? Anong, sa kanya kasi balewala yung hustisya eh, napakayaman niya eh. Pero paano yung mga, alam mo yun, yung talagang naghahanap ng katarungan, kasagutan doon sa nangyari sa mga kamag-anakan nila, magulang nila, kapatid, anak. Paano yun pag dito ginaganap yung kaso? <laughs> Di ba mga kaibigan? Nasaan yung ano, nasaan yung puso nyo sa katarungan at katotohanan? Di ba? Kaya nga talagang napakaganda, mas napakamatibay kung sa ICC ginaganap yung kasuhan. Di ba kasi hindi ko lubos maisip talaga eh. Yung lawak ng koneksyon ni Duterte, hindi talaga mananalo yung mga kalaban niyang mahihirap eh. Eh, marami pa nga sa mga taong yan na pinapatay, malamang hanggang barangay chairman level lang sila nakakalapit eh. Hanggang barangay lang, konsehal ng barangay, yun lang ang nalalapitan nila eh. Ay, itong si Duterte, <laughs> presidente ng China ang nalalapitan nito mga kaibigan eh. Kumpara doon sa alam, kalaban niyang mga, alam mo yun, dukha. Di ba, pag minsan mag-isip-isip din kayo mga DDS ha, kasi talagang ano eh, alam niyo yun na wala na kayo sa katinuan kapag kinakampihan niyo tong sobrang napaka makapangyarihang pamilya mga kaibigan eh. Di ba? Napaka makapangyarihan. Yung legal system yumuyuko sa kanila. Oh. 'Di ba? Ngayon, yung mga mahihirap ni kunting abogado, naku, hindi mo mapapalapit yan at walang pera yung mga yan eh. 'Di ba? Wala silang access o magkaroon man sila ng legal aid. Kulang na kulang, o hindi kulang na kulang, talagang wala. 'Di ba? Kung halimbawa magkakaroon pa ng ano, magkakaroon pa diyan ng matinding labanan halimbawa, eh meron pa diyang mangyayaring intimidation. Walang-wala niyan yung mga mahihirap. 'Di ba? Magkakaroon pa niya ng harassment, mga pananakot, mga red tagging na tinatawag, 'di ba? So talagang matatakot na ikaw ay maging testigo.
Diba? Dahil wala kang protection eh. Oh. Ay maraming alyado sa Senado, Kongreso. Yung mga mahihirap, sinasabi ko nga baka hanggang konsehal lang ng barangay ang nalalapitan ng mga yan. Oh. Ay ito pa, dati niyang PNP si Bato. Oh. Influensya sa PNP at AFP, nandiyan pa rin yung connection ng mga yan. Oh. Diba? Kaya nga ano eh, napakalakas ng magiging laban dito ni Duterte dahil unang-una, pwede niyang ipatapon yung mga documentation o ebidensya, sabihin nawawala. Diba? Yung mga physical na ano, may ebidensya. Oh. Yan yung magiging mahirap na laban dito ng mga mahirap. Kaya talagang kinakailangan talaga sa ICC gawin yan. Diba? Ay mga may na, mga nagpipilit na alam tawag doon. Hindi, may mga lawyers naman dito nga ako. Hindi mga kaibigan eh. Diba? Kasi nga yung lawak ng impluwensya ni Duterte, eh alam mo yun, hindi po talaga magkakaroon ng magandang resulta yan. Isa pa, yung mga sa EJK victims, palibasa nga involved sa drugs o basta related sa drugs. Wala po mga kaibigan ganong karaming movement ang masa. Ibig sabihin, doon sa mga EJK victims, yung mass movement, wala po na halos nararamdaman mga kaibigan eh. Hindi tulad nung si Duterte, maraming mga taga Davao, taga Bisaya na alam mo yun, nagrarally-rally. Pero sa mga EJK victims, wala. Diba? Oh, kaya kawawang kawawa dito. Halos hindi umiiral yung due process doon sa mga mahihirap na pinapatay niya mga kaibigan. Di ba? Walang pambayad ng mga mahihirap na yan sa, alam mo yun, pang media nila. O, kung hindi nila kakayaning i-manipula yung mga sinasabi ni Duterte. Si Duterte kayang-kayang magbayad niya ng milyon, mamanipula yung, ano eh, yung media eh. Di ba? Oh, kaya kung mayroon man magsasabi ng masama kay Duterte, ay mga kaibigan, malamang hanapin niya yung tao at bayaran niya at sige, wag mo na akong <laughs> gawa ng kung ano man political persecution o ano, gumawa ka ng kung ano man dyan sa media. Di ba? Kaya nakakatakot mga kaibigan na nayang si Duterte ay mapakawalan ng ICC. Nakakatakot po yung interim release niya. Eh malamang magkakaroon dyan ng pagmamanipula eh. Di ba? May mga mangyayari dyan mga operation na alam mo yun, hindi mo masasabi kung halimbawa kumilos yung China mga operatives at malaman kung nasaan yan eh, di ba, tulungan kung paano mapauwi yan dito. Di ba mga kaibigan, kaya yung interim release ni Duterte hindi talaga dapat na pagbigyan ng ICC kasi unang-una nga Eh, kawawa talaga yung biktima, mga kaibigan. Diba? Sabi niya, hindi na to siya gagawa ng krimen. Eh, ibig sabihin talaga dati pala gumawa siya. <laughs> Diba? Ano eh, hindi na talaga, kumbaga wala na sa katuwiran na ipagtanggol natin yung taong yan. Na napakadami ng pag-amin na nagpapapatay, di ba? Ready siyang humarap sa ICC, handa siyang mabulok dyan. Eh bakit ba ngayon may pa-interim release pang nalalaman? <laughs> Di ba? Yung interim release na yan eh, alam mo tawag doon, na magiging paraan lang ni Duterte yan para, alam mo yun, na lalong lumakas yung loob niya na, alam mo, gumamit na ng impluwensya eh. Diba? Unti-unti kasi mga kaibigan, hindi natin nga alam nangyayari dyan eh. Kumikilos ang pera, eh, marahil mga kaibigan. Diba? Eh, mahina naman ang mga mahihirap nating kababayan dito na naging kalaban niya sa kasuhan. Eh, alam mo yun, mahina tinig nila mga kaibigan eh. Diba? Mahina talaga, walang laban talaga pagdating sa dito sa atin gagawin. At kahit nga doon sa Hague eh, di ba? Sariling gastos na ng mga abogado yung sariling time na nila ginugugol nga para matulungan itong mga mahihirap, di ba? Kasi mahal po ang hustisya mga kaibigan. Napakamahal, magastos ang hustisya. Kaya si Duterte walang problema yan. Labas-masok si Sara Duterte dyan sa Hague, mga pamilya nila. Wala silang problema sa pamasahe, panggastos. Matagal na proseso yan mga kaibigan. Eh, alam mo yun, top lawyers pa. Diba? Ang nagtatanggol kay Duterte. So, yung hustisya ay mahal, hindi talaga kayang abutin ng kalaban niya. Diba? Yung mga nagkaso sa kanya. Maliban na siya ay protektado nga ng sistema dito sa Pilipinas, eh, mahirap na yung mga ano mo yun, yung mga witness eh malaman yan mga kaibigan. Mahirap talaga. Diba? Malaki ang hawak niya sa ano eh, yung grip niya sa hukuman, sa pulis, di ba? Marami siyang ano, di ba? Marami siyang kapangyarihan sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Oh. Kaya yung mga korte matatakot din sa kanya mga kaibigan eh. Di ba? Kaya mas maganda talaga sa ICC unang-una. Wag na natin sabihin lagyan ng negatibo. Walang connection doon si Duterte. Diba? Sa Hague, alam mo yun, hindi niya kayang takutin ha, kung ano man, hindi niya kayang suhulan, yung impluwensyahan yung mga hukom, diba? Dadaan sa tamang proseso. Walang padre-padrino, diba? Pantay-pantay silang lahat, diba? Sa harap ng international law. Oh, diba? Mahirap mayaman, ayun nga maganda diyan eh. Kasi nga wala dito nga puwersahan na mangyayari. Diba? May protection ng mga testigo. Diba? Merong tama ang pagtingin sa pattern ng yung mga krimen, hindi yung parang isa-isa. Oh. Ay dito sa atin magiging isa-isa yan mga kaibigan eh. Diba? Kaya nga yung nangyayari ngayon, pinakamahalaga talaga sa ICC nangyayari yan, mga bagay na yan. Hindi dito sa Pilipinas, di ba? Kasi nga yung pong barahan ng Duterte dito ay napakalakas. Kasi nga hawak niya yung ano, marami siyang hawak na pera, malawak ang kapangyarihan, di ba? Pwedeng ipapanalo niya dito yan nang walang kahirap-hirap. Di ba? Kaya kayong mga DDS, isip-isipin din ninyo. Di ba? Wag lang basta tingnan ninyo na idol ninyo si Duterte. Kailangan tingnan niyo yung isang side eh. Na paano nga ba kung halimbawa dito ginaganap ang kaso sa Pilipinas? Paano naman yung mga napakahirap nating mga kababayan na naapektuhan ng drug war? Yung mga magbabalot, construction worker, mga tricycle driver, jeepney driver, o yung mga tambay lang, paano na makakakuha ng hustisya yung mga yun, mga kaibigan? Eh, ito samantalang ito si Duterte, nung presidente, ganitong gawain niya mga kaibigan, no? Panoorin yung gawa ni Duterte nung siya'y presidente. Sarap ng buhay mga kaibigan, no? Sarap ng buhay mga kaibigan. Woo!
Oh, dikit kayo ng dikit ha.
Whoop! Yun mga kaibigan, dumila pa, no? Dumila pa, para ba nga, alam mo yun, nakaraos na aso do sa kanyang libog mga kaibigan. Oh. Yan na, oh. Dila-dila. Itong si Sara Duterte nung eleksyon, pinakita niya yung malaking muka ni Kong Benny Abante. Padila-dila din, pero yung ama niya, hindi niya matira mga kaibigan.
Sabi niya sa inyo, Be, naisahan ko kayo.
Oh.
Ako meron, kayo wala. Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Wala?
Walang respeto. Oh, yan. Walang respeto mga kaibigan, oh. Diba nakakahiyang tingnan eh. Nakakahiyang tingnan mga kaibigan.
Dikit kayo ng dikit ha. Kayo ng dikit ha.
Yan ha, yan ang pinagagawa niya na napakaganda sa Pilipinas, mga kaibigan. Ito pa, ito pa.
Politika naman tayo, dumayo si Davao Mayor Rodrigo Duterte sa San Fernando, Pampanga para manuyo ng mga kabaleng botante kanina.
Oh. Yan. Yung.
Kapansin-pansin naman ang paghalik ni Duterte sa ilang taga-suporta, kung saan ang iba ay mistulang pinilit pang halikan sa labi.
Wow. Yung padila-dila pa. Oh. Ayan mga kaibigan, nakita nyo, ganyan yung gawain ni Duterte dito. Kayo mga DDS, tanggapin nyo ganyan ang gawain ng inyong patron. Eh, paano ba natin ito maipapaliwanag? Alam nyo, kailangan nyo talagang ano eh. Kailangan nyo talagang makita. Tingnan nyo itong gawain ng inyong hinahangaang tao. Hindi po matino yan mga kaibigan. <laughs> Hindi po matino yan mga kaibigan. Ni hindi yan na nagawa nung Prime Minister ng Japan na si Shinzo Abe na pumunta sa bahay niya. Hindi po ganyan mga kaibigan ang trabaho nun. Napakabait na tao nun ni Shinzo Abe. Di ba? Ano nga lang at na-assassinate. Diba? Pero kung alam niya na ganito ang gawain ni Duterte, alam mo yun, hindi na pupunta dito yun mga kaibigan. <laughs> Diba? Kaya mag-iisip-isip kayo, kayong mga nasuporta dito. Wag na ninyong labanan pa yung mga mahihirap natin na humahanap ng katarungan mga kaibigan, diba? Alam na alam nyo na napakayaman ang taong to. At kung nangyari sa inyo na, alam mo yun, nadamay dun sa war on drugs na, alam mo yun, mga nawala nga ang buhay, hindi nyo rin maiisip talaga na ano eh, na dito gawin na kasuhan eh. Dito mag-file ng kaso. Hindi talaga. Sa lawak ng connection ni Duterte, isipin nyo, kung dito ginaganap yung kaso ngayon, wala na yan. Diba? Wala nang mangyayaring kaso kay Duterte, mga kaibigan. Malilimot na yung mga nawalang buhay. Malilimutan na lang natin na may mga dating umiiral na taong gano'n na pinapatay. Kawawa mga kaibigan kung ganyan yung magiging pundasyon ng ating lipunan. Diba? Nakakaawa talaga. Ay ako, gusto ko mang isipin na alam mo yon, manumbalik kayo doon sa dati niyong pag-iisip nung wala pa yung mga Duterte. Ibalik niyo yung dati niyong pag-iisip na kayo ay, alam mo yon, makatuwiran, kayo ay neutral, anong tawag doon? Wala kayong parang utak kulto. Di ba? Wala kayong utak kulto na kayo ay naniniwala doon sa cult of personality na mayroon kayong isang hinahangang o isang taong iniidolo na wala naman talagang nagawang mabuti. Nasa isip lang ninyo may mabuti pero pagka kayo'y hihinga ng ebidensya, wala kayong maipapakita. <laughs> Di ba? Marami ako natanong, anong nagustuhan mo kay Duterte? Oo. Kasi daw, ang number one, yung drugs. Yun lang naman ang sinasabi nila eh. Oh, well, pero doon sa mga bagay na iba, wala silang masabi. Di ba? Kaya nga pipilitin natin, kumbinsihin yung mga DDS, wala po kayong mapapala dito sa pagsuporta dito sa taong ito, mga kaibigan. Kayo'y pinaikot-ikot lang yan, ginawan lang niyan kayo ng drama, at ang talagang lubos na nakikinabang dito, sila mga kaibigan. Hindi kayo, wala kayo naging benepisyo sa pagiging presidente ni Duterte. Di ba? Alam nyo naman na kapag may proyekto ang gobyerno, may porsyento kung sino ang maglalakad yan, yung middleman yan, mga kaibigan. Lagi may porsyentong bilyon-bilyones yan, mga kaibigan. Diba? Kaya malaki ang nakuha nito. Hindi natin maikakaila, mga kaibigan. Eh kayo. Oh, diba? Kayo, anong napala nyo? Wala. So balik tayo doon sa ating usapan ng kaso. Maganda at sa ICC ginaganap ang kaso. Kahit tanungin nyo sa sarili nyo, kawawa naman po yung naghahangad ng katotohanan at hustisya. Yung magkaroon lang ng kaso na alam mo yun, neutral. 'Di ba? Yung pagtingin, huwag kayong huwag niyo isipin, dinala sa ibang bansa, dinala sa ibang lahi. Hindi ganoon mga kaibigan yan eh. Diba? Pag dito kasi talaga gagawin, walang mangyayari. Isipin nyo naman yung babanggain, Goliath versus Langgam. Diba mga kaibigan, mag-isip-isip din kayo, inyong linawan yung isip nyo kayong mga nasuporta kay Duterte. Pinipilit nyo na iuwi, eh, hindi nga pwede ditong ano eh. Diba? Hindi niya pwedeng umuwi dito ngayon. Hayaan yung tumuloy yung kaso. Ang mapatunayan kung sino ba talagang dapat managot doon sa napakaraming pagpatay. Huwag na natin pag-usa-usapan yung ano eh. Yung mga, alam mo ang tawag doon, yung mga sari-sari nga mga pangangatwiran. Ituloy na lang yung kaso. Ganun na lang ang pinakamaganda niyan. Umalis na kayo dyan sa Hague at talaga napakasama na ng imahe ninyo. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat. Ako'y nagtatanong lang sa inyo mga DDS. Tanungin ninyo sarili nyo kung dito ginaganap ang kaso ni Duterte, saan yan mapupunta? So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat.